Ayos to ba?
Pala. Travel.
Abog sa'yo, ito papuntang Baguio na eh.
Pinadaan pala ito ba?
<laughs> Dinaanan natin eh. Oo. Dito tayo lumiko nun o kumain. Ay, nagkuwan. Dito yung MacArthur Highway.
Kasi this one na tayo.
Ah, ito yung ano? Papuntang Baguio.
Nandito tayo.
Ha?
Ito pa pala papunta.
Eto, papuntang Baguio. Ayaw naman maniwala ni Papa mo. Sabi ko, dadaanan natin. Ito yung dinadaanan natin. Dito tayo na, no?
Talaga tayo lalabas na.
Ha?
Dito talaga tayo lalabas. Kasi dito yung daan.
Daming dala ni ano, teacher. Oh. <laughs>
Picture.
Teacher Mike.
Ang mga magaganda ba?
Ay, yung ano, churches.
Ano church mo eh?
Catholic.
Katoliko yun.
Catholic.
Tama.
Hindi mo na ano yung ago kanina. Dito. Patay alis dapat. Secret. Oh. Ito po yung grapes farm. Tabi-tabi na lang dito yung ano, no? Basta nandito sa Bauang La Union. Tabi-tabi na lang yung mga grapes farm dito. Kami lumagpas kami kanina. Yung pala, itinipe ng anak ko. Yung pinaka-proper na ng Bauang La Union. Kaya nalagpasan namin. So, dito kami inano, tinuro na mayroon silang mas, mayroon ng bunga yung tanim nila na grapes.
Pala yun, ano, tanim nila ng ano, yung niro-roll nila para maging ano, yung sigarilyo ng mga matatanda. Eh, na ano ko pa yun na ano, nadatnan ko pa yun yung lola ko. Nag-aano ng ano, yung sigarilyo nila na kwan. Hindi katulad ngayon ano. Ayan. Ito na, maraming meron silang ano. Ayan, oh. Ang daming bunga dito. Ayan. Ang dami, oh. Sarap pitasin, oh.
Ayan po yung, wala po yan ma'am, juice lang po yan.
<laughs>
Ayan po yung passion po natin. Bali limang ano to flavor po ito ma'am. Ito po, mga sparkling juice po.
Para sa church.
Meron pang ano.
Oh, meron.
So, andito na po tayo sa pinaka-farm nila.
Meron din ako.
Ayan.
Nagpa-vlog din po kayo.
Opo ma'am, nag-ano ako ma'am sa Lizal Gapo sa Lino Bird 4 po.
Ayan. Dito. Ayan.
Ah, ito po sa akin naman.
May mga kwan sila.
Ah,
Ayan, oh. Ayan. So, usually po, anong month ang pwedeng ano, pumunta dito yung mga ano, para makapag-harvest?
Itong summer po.
Ah, summer, yun lang.
Kasi po, mas maganda po sana kung hindi tayo binagyo.
Ah, so bagyo lang. Pero anong buwan para mapakinggan mga viewers natin? Yun, anong buwan usually ang pwedeng pumunta ka dito?
Ay, itong summer po kasi the best po talaga.
Summer, the best.
Opo. The best po talaga ang summer po.
Ah, okay. Ayan, napakinggan.
Pero meron naman tayong December, mga ano, basta sa isang taon kasi tatlong beses mamunga yung ubas.
Ituro sa amin kung ano yung pwedeng ano.
Ah,
Swerte-swerte lang po tayo kung mapabunga mo or hindi po. Kasi ano naman kasi yan eh, nasa pag-aalaga lang po.
so December pwede na rin.
Oo, kahit anong ano po, sa amin kasi sir, tuloy-tuloy po kami. Sa Lizal Gapo, tuloy-tuloy kami. Kasi yung may mga travel and tours kasi kami na inaalagaan. Pati sa inyo din, no?
Summer tsaka December.
Ito kasi ano ng kapatid ko ito, Tatay Alex po, itong pinuntahan po natin.
Ah,
O, ayun sa akin po, sa Lizal Gapo Salino po.
Tapos yung
Open tayo itong summer na naman ulit. Kasi katatapos lang ng harvest namin, sa kabila naman po tayo.
ah, ah, okay.
So, hindi lang may mga grapes ang ano. Ano pong pangalan? <laughs>
Ako po si Lisel Gapo Salino.
Oh, so, ito yung kapatid niyang farm.
Oo.
So,
Ito, yun doon, yun nandun, yun ang kapatid ko po, yung sister in-law ko po, yun nandun.
yung pinuntahan natin kanina, wala kasing ano eh.
Oh, hindi, tapos lang po pag-harvest namin.
Katatapos lang mag-harvest.
Next, ano kami na naman sa kabila po.
Ah, okay.
Nag-change color pa lang po. Oh, pero ilang days lang yun, no? 1 week or 2 weeks, red na po yun. Basta before ano na tayo,
Ah,
open naman tayo everyday. Kaso nga lang, pag picking, yun.
anong oras pala usually?
Ang sa amin kasi sarili po namin, nasa bahay po namin, dito, ganitong oras, bukas na po, mga 6, open na po.
Ah, 6. So, 6 hanggang
Oo, ang sa amin naman kasi doon, open ako ng 6 a.m. to 8, ganun. 8 p.m.
6 to 8. Yan.
O, kasi may mga travel and tours kami, on call lang sila, kung nandyan na sila, bubuksan namin.
Okay, yo, yan. Narinig niyo mga kaibigan. Ano daw? 6 to 8 kung sarili nila. Pero kung usually ho, anong pag sa iba, sa inyo anong oras ang sarado?
Pag sa iba, dito sa inyo, anong oras dito?
Sarado.
Agsara.
Minsan, sir, kung may talagang meron pa, kahit gabi, sir.
Oo.
Ah, 7.
Oo, ganun din.
So, 7 daw.
Depende kung may tawag.
On. So, hindi naman kayo maano dito.
Kung may inaantay.
Sunod-sunod silang farm dito.
Madami kami mga grapes farm owner dito.
Ah,
Oh, pero yung iba kasi sorti-sortian lang kasi nagdaan tayo sa nakaraang bagyo nung ano last year, sunod-sunod na bagyo, talagang nalugi po kami.
oo. May bagyo nga pala.
Ate, pwede po ganito yung naka-plastic?
Talagang wala kaming kita.
Pwede na po, ma'am.
Pero ngayon, medyo babangon ulit tayo. 'Di ba? Hindi lang po iisang ano yan eh.
Ah,
Oh, so hindi, wag mawalaan. Kung baga, never give up. Try ka lang.
oo, yan. Ah, so, anong pangalan niyo po?
Lisel po.
Lisel, Lisel. So, yan. Isa sa may-ari sa farm. So, salamat, salamat po.
Oo, sige po.
So, ito mga kaibigan, no, ang dami, oh. Wow, oh, sarap mag, ano, apple pick, oh. So, may mga ano rin sila dito. Yan, may guyabano, meron mangosteen, meron blueberry, meron, siyempre hindi mawawala ang grapes. Tapos meron ding mangosteen. Yan. May mga souvenir din sila dito. Yan. Tayo. Apple pick tayo. Yan. Ang dami oh. Hanggang Doon pa ho yan.
Ako, mukhang marami yata ako.
Yeah, mamimitas lang po tayo dito. So, punta na lang po kayo dito sa grape farm dito sa Bauang La Union. So, sunod-sunod po sila dito, hindi po kayo maano. So, yun nga lang, merong panahon ng pag ano, summer at saka December ngayon. Pero mas better kung pumunta kayo dito ng summer. So, pitas, pitas lang po tayo. At susunod yung destination natin, doon na sa Vigan, sa pinaka ano natin. So, yun po, kita-kita na lang po tayo sa daan. So, mayroon pa pala, no? Di bali, kapag maka-anim ka nito sa 200 is meron libreng isa. So, magkano ang per kilo nila dito?
Kinuha natin, oh.
Ng grapes?
Pwede pa-open po.
So, 350 pero 400. 400 sa 8. Yan, 4. Pero, syempre, discount.
200 per bottle. And then, may free na isa kapag nakabili kayo ng anim, may free isa.
Oh.
Ay, hindi pa to.
Alright. Bawang pa rin.
Eh, Balaan, Balawan.
Ang Palawan.
In 200 meters, turn right onto Valdez Street. Your destination is on the right.
Magdodrone ka dito, ya? Wow, oh, parking. Ano serious ko?
Sige.
Destination is done.
Yan mga kaibigan, nandito na po tayo ngayon sa Balwarte Watch Tower. Ayan. Pasukin natin. Ito na yung sa loob ng Balwarte Watch Tower. Ito yung pinakalabas. So mayroon pa tayong binayaran na environmental fee dito sa <laughs> papasok po doon. 20 pesos per head. Talagang hindi na wala na ang environmental fee ah. Yan. So ito na yung dagat.
Now. Hi.